Good morning mga kaurag, mga kalapatids, yung mga mahihilig sa kalapati dyan, good morning, kumusta kayo? Bali may papakita na naman ako sa inyo. Bali matagal na po ito mga kalapatids, bago pa ako nagkaroon ng aso, ito si Dogger. Dogger! <laughs> Yeah, papakamot na naman yan si Dogger. Oh. <laughs> Oops, sabi ko na eh. <laughs> Mamaya na Dogger, mamaya na. Tapos yun, yung mga kalapati doon sa balkonahe ko. Yan, bago ako nagkaroon ng aso tapos kalapati, ang pinakaunang uh, inalagaan ko talaga, hanggang ngayon nandito pa yung aquarium. Mag-ano na to eh, mag mag twenty-four years na ata tong aquarium na to eh, pero hindi pa nasisira. Tingnan nyo mga kalapatids, mga kaurag. Yan. Ito yung aquarium, aquarium ko dati. Hanggang ngayon ginagamit ko pa. Yan. Yan. Ang laman niyan ay isang pirasong janitor fish. Yun. Yan, janitor fish yan. Yan. Pinakain ko na yan, yan, oh. Yan yung mga nasa katabi niyang ano. Yan yung pagkain niya. Mamaya-maya ubos yan. Oh, mag-isa lang siya dyan. Tapos meron pa akong biniling uh, janitor fish ulit. Bali matagal-tagal na din ito. Ito, itong aquarium na to mga kaurag. Bali twenty-four years na po ito. Lagi ko lang, ano, lagi ko lang uh, inaalagaan para sayang naman kasi kahit papano may sentimental value din ito. Ma ano to, matibay ito. Hindi naman to ano salamin mga kaurag. Ano lang siya, oh, kumbaga plastic. Plastic lang siya mga kaurag. Oh. Oh. Pero matibay yung pagkagawa. Yan yung uh, janitor fish. Oh. Yung janitor fish, ano na yan eh, mag magsi seven months na ata yan. Kasi binili ko yan, maliit pa lang eh, ganit. Ito, ito, bagong bili ko. Yan, janitor fish din yan oh. Yung uh, kulay brown. Kaso nilagay ko muna dito mga kalapatid sa isang pirasong uh, uh, tawag dito, uh, plastic. Ginupit ko na lang yan mga kalapatids. Kasi pag, pag sinama ko kasi yan dyan, bali aawayin nito mga kalapatids. So, kasi malaki na to eh. Malaki na tong janitor fish na to eh. Hmm.
Malaki na yan eh. Binili ko yan, maliit lang eh. Ganito lang yan eh. Medyo malaki lang yan ng konti. Yan, yung janitor fish niya. Pero ngayon medyo malaki na. Ito, bago na naman to. Binili ko to siguro mga magti three months na ata. Binili ko yan, maliit pa lang eh. Ngayon medyo nag-improve na yung katawan niya. Oh. Maganda yan pag lumaki mga kaurag. Yan ang paborito kong janitor fish, yung kulay brown. Kasi may nakita na ako niyan sa ano, sa bilihan. Doon sa binilihan kong uh, tawag dito, binilihan kong pet shop. Napakaganda mga kalapatids pag lumalaki yung kulay brown na ano, na janitor fish. Pag humaba siya, napakagandang tingnan mga kalapatids. Uh, mas maganda pa kaysa dito, diyan sa kulay black na yan. Mas maganda pa dyan pag lumaki yan, ano, yung kulay brown na janitor fish. Kaya yan yung ano, yung uh, alaga ko dito mga kalapatids. Uh, tatlo ang alaga ko dito. Sa loob mismo yan ng bahay ko mga kalapatids. Kasi pag napa, pag nagpaayos na ako dyan sa taas, bale iaakyat ko na yan ano, yung uh, yung uh, kalapati. Iaakyat ko na yan dyan sa taas. Tapos ito, parang ito si Dogger, parang ipapaakyat, iaakyat ko din to dyan sa taas eh, para may bantay din dyan sa taas oh. Kasi yung bubong namin slab na yan mga kalapatids. Napakaganda dyan mag-alaga ng ano, ng uh, kalapati. Kapag uh, nagpaayos na ko dyan sa itaas. Hindi naman ako mga kalapatids mag, uh, mag, uh, magpoposte. Yung talagang poste talaga, hindi. Ano lang, yung ganyan lang mga kalapatids oh, sa itaas oh. Yung pinagawa ko dyan sa balkonahe, ganyan lang. Tubo lang siya mga kalapatids, yung poste niya tubo. Apat na kanto yan. Ganyan din yung papagawa ko dyan sa itaas, tubo lang. Apat na kanto. Tapos, ah, bali, babalutan na lang ng hollow blocks. Ganyan oh. Aanuhan na lang siya ng hollow blocks. Tapos yung uh, ano, yung uh, kalahati, steel matting, ganyan, para para presko rin tingnan at saka presko rin yung uh, hangin na pumapasok sa ano, sa sa itaas.
Ang gagawin ko na lang kasi mauulanan yung ano eh, yung uh, gamit ko kasi ang kalahati steel matting. Siyempre pag nag-ulan ng malakas, mababasa yung gamit ko, di ba? Gagawin ko na lang, maghaharang na lang ako ng uh, tawag dito, yung parang tarpaulin o kaya uh, parang ano tawag dito, yung uh, yung uh, trapal. Yung trapal, ano ba yan sa Tagalog yung trapal na yun? Bali, aanga, aangat-angatin ko na lang tapos bababa para hindi naman siya mabasa masyado sa loob ng uh, bahay. Pag mainit ang panahon, iro-roll ko na lang pataas. Parang ganon. Yun ang uh, balak ko dyan sa itaas. Kasi ito, ililipat ko na yan eh. Yung uh, kalapate dyan sa taas. Balak ko, uh, balak ko sana magdagdag ng isang aso eh. Ito si Dogger sana, dito na lang yan sa ibaba. Tapos dyan na lang sa itaas, uh, bali isang aso ulit para may bantay sa itaas. Kasi marami naman kaming alagang aso eh, doon sa Barangay Tabuco, yung uh, kapatid ko. Bali ilan doon ang aso, bali tatlo. Tapos magdadagdag pa ng isa kasi nanganak yung aso doon eh. Yung, yung anak nito ni Dogger. Bali nanganak na din doon sa Barangay Tabuco, kaya magdadagdag na naman ng isa sila doon sa bahay nila. Bali magiging apat na yung, uh, yung uh, ano nila aso. Kaya siguro kukuha na lang ako doon ng isa para pangbantay dito sa itaas ko. Kapag nagtatrabaho ako, at least may bantay dyan. Yan, yung uh, update ko nga pala dito sa mga alaga ko sa bahay. <laughs> um, natutuwa naman ako kasi may libangan ako dito sa loob ng bahay. Kahit mag-isa lang ako rito. Uh, pagtatrabaho ko, wala nang tao rito. Sila-sila na lang, yung aso ko, itong aquarium, tapos yung kalapati. Pag dadating ko na nga bahay, yun, natutuwa na ako kasi makikita ko na naman sila. Kaya nakakatuwa kapag may alaga. Um, update ko kayo sa mga ano dito, yung mga ganap dito sa mga alaga ko. Yung aso ko, Itong uh, tawag dito, janitor fish. Tapos yung uh, kalapati ko. <clears throat> Bye. Kaurag Vlog on YouTube. Sana makapag-subscribe na po kayo. Um, enjoy, enjoy lang po tayo. Kahit ano na lang po yung i-vlog natin, uh, basta masaya ka sa sarili mo. <clears throat> Ako nga, kahit ano na lang yung vlog ko eh. Basta ang importante, uh, wala kang nasasaktan na tao, di ba? Tsaka masaya ka sa sarili mo, masaya ka sa ginagawa mo. Um, okay lang kung ayaw ng mga nanonood sa akin, kasi hindi naman siguro nila gusto yung mga vlog ko. Okay lang yun, at least uh, masaya ako sa sarili ko, di ba? Kaya subscribe na po kayo. Yung gusto lang mag-subscribe po, uh, Kaurag Vlog. Salamat po. Bye.